Hello guys, magandang tanghali sa inyo. So, eto, papunta tayo sa ating palaisdaan. So, dito po yung palaisdaan natin. Yan. So, nag-video lang po ako dito nung papunta ako para maipakita ko po sa inyo dito yung paligid niya. Yan. Ito yung katabing palaisdaan namin guys. Maano din siya, maluwang. Ayan, sobrang lalim pa ng tubig kasi high tide ngayon. Nakita ko pa tong dalawang bata dito naglalaro kahit sobrang init. Ayan sila. Dito yung palaisdaan natin guys, ang gagawin natin pala dito is yung bakod. Yan, sasamahan lang natin sila para naman mapabilis yung paggagawa nila. So eto guys yung paligid nila. Paligid dito sa tabi ng kalsada guys, eto yung bakod niya. Yan. So samahan lang natin sila para mapabilis, para naman hindi sila mahirapan masyado. So heto yung daan guys papunta doon sa palaisdaan natin. Andun pa yung gate sa may unahan banda. Yan, tignan nyo naman. So eto na guys, pagkarating ko dito eh naggagawa na sila. Eto. Sila yung sinabihan ni mama na gumawa, sila yung sasamahan natin. Uncle ko pala yun tsaka kapitbahay namin. So tignan nyo. Eto yung bahay nung palaisdaan natin, sira-sira na. Yan yung nasasama natin sa vlog natin pala guys. So pagkatapos nun guys, di ko na nabidyohan yung pagsama ko sa kanila. Bale, eto na nung pagkatapos. Natapos na namin yung kabilang side ito. Para hindi makapasok yung mga kambing at saka yung mga kung sino man yung gustong pumasok eh. Ayan, mahirapan sila. Yan, kaya nilagyan na namin ng ganyan. Kasi malapit na ding lagyan ng isda tong palaisdaan na alagaan para naman mas safe. Yan. Si mama pala yan, tsaka yung kapitbahay namin. So dito sa kabilang gilid guys is ginagawa pa nila. Yan. Hindi ko na sila masasamahan guys kasi uuwi na ako. May gagawin pa ako at mag-aasikaso pa tayo ng manok. Off topic muna tayo sa manok ngayon guys kasi dito muna tayo sa palaisdaan. Wala pang update sa mga manok natin. Pero next video guys, mag-upload ako dahil kukuha tayo ng tipi doon sa kubo natin, doon sa malapit sa dagat. So ayan, ito pala yung gilid ng palaisdaan guys. Ayan. Yan. Medyo maluwang to guys. Ito dito sa harapan, ito yung harapan niya. Bale, apat na palaisdaan to, eh nahati-hati lang. So yan, pakita ko lang sa inyo. So hanggang dito muna yung video ko guys. Salamat.